Yeah, excuse me po. Baka pwede po makapag, ano lang po, quick video. And naka-play na po yan ah. Yo, what's up? Wait lang ulit. Time check, 1:15. Me, the one and only JZNEL, agent number 1 dito sa Pilipinas, sa buong mundo, sa mga real hustler dyan. Andito pa rin tayo sa NCST at ano ba tawag doon? ISAT. Medyo naubos na natin yung isang box, so ito na lang yung natira. Ube, leche flan, chocolate kisses, strawberry at limited edition na ube na naman, katulad kanina. Te, bago siyang bumili ng ice candy, te, pampalamig lang ng kalooban, te, mainit yung panahon niya, 32 degrees Celsius Fahrenheit. Bago siyang bumili, ah. Yeah, bago siyang bumili, ah. Yun, maya-maya siguro papahinga tayo, tapos mag-e-edit. And titingnan pa rin natin yung atmosphere dito sa lugar na to. Yeah, salamat ya, salamat. Sakto, nandito na kayo, ya. Yan, na-late ba ako, ya? Ya, pwede pa ako, ya. Na-late kasi ako, eh. <laughs> Anong ganap sa mga ano natin? May project ba tayo?
Ito, may problema kami, kakabisaduhin namin to.
Vlogger yan, pre. Mapapanood ko yan.
I am ba na yun, hi?
I am high, pero di kami high ah.
Ano, kapatid nga kuya? Alam niyo kayo, may technique ako dito, eh, para makabisado.
Yun ah. Tama raw.
Sakto, nandito na kayo, ya. Yan, na-late ba ako, ya? Ya, pwede pa ako, ya. Na-late kasi ako, eh. <laughs> Anong ganap sa mga ano natin? May project ba tayo?
Ito, may problema kami, kakabisaduhin namin to.
Vlogger yan, pre. Mapapanood ko yan.
I am ba na yun, hi?
I am high, pero di kami high ah.
Ano, kapatid nga kuya? Alam niyo kayo, may technique ako dito, eh, para makabisado.
Yun ah. Tama raw.
Ikaw na.
Yeah, ito na yun. Masakit kasi yung left hand ko, eh.
Yun ah.
Anong technique dyan? Pwede mo ba kami bigyan?
Ay, gusto nyo malaman yung secret technique ko kasi nag-aaral ako ngayon sa...
Sama sa vlog, pre. Tingnan mo, nalagay ko sa TikTok.
Ganito ginagawa ko, ito tips ko sa inyo ha. Yeah, pa ako kuya. Ito tips ko sa inyo.
Yun ah.
Bumili kayo ng ice candy sa halaga
Ice candy.
Yun pala!
10 piso lang. Pag tumikim kayo niyan, maaalala niyo yan, mga pinagsamahan niyo, talaga mga buti talaga yan, talaga may tira, di ko na talaga alam mga sinasabi ko.
<laughs>
Kaya sa halaga 10 piso lang.
Ang flavor yan ya.
Meron akong leche flan, melon, chocolate kisses, at strawberry, at nag-iisang, alam niyo to, kulay ube. Siyempre, ube makapuno.
Hindi siya grapes?
Yun ah.
Hindi ya. Ube mapuno yan ya. Limited edition na yan.
Wala libreng tubig?
Galing yan Mexico.
May libreng tubig kasi nakakauhaw yan eh.
Wala akong tubig. Wala akong tubig eh. Ano naman to ya? Ano to, kumbaga, ba tawag doon? Aspak. Kumbaga sa
Ah, spak.
Vlogger kami, napapanood yan, pre, sa promo niya.
thrifting, aspak. Pag natikman niyo yung ice candy, para kayong kumain ng Inasal PM2, tapos may libre ng tubig.
Contact pala yan.
Yun ah.
Pag natikman niyo yan, ya, sakto yung brace niyo, ang ganda ng kulay niyo. Talagang pampangako yung kulay ito.
Sarap yan, oy.
Ya, 10 piso. Eh, nakakita niyo ba kung anong collaboration niya niya? Oh, di ko na kailangan sabihin ha. Ng Gnarly, ng High Minds, ng Bathing Ape, ng Hentai, ng Daily Grind, ng Don't Blame the Kids. Ya, 10 piso lang niya.
<laughs> Yeah.
Pambili ko lang ng ano ya, pang...
Pabili kami ah.
Okay, suportahan natin yan.
Kaya nakaano yan ya?
Kami.
Anong ba tawag doon? Section nyo?
Course, ay ano namin. Ano kami, computer.
Tambay lang.
Computer, Senior High School, ISAT College, British, the Excel.
Computer scammer.
Let's go.
Ay, oo, wala.
Yun, talaga mabisa talaga yung mga sales talk natin niya. Okay ba masabi yung sales talk natin niya?
Wala kaming masasabi. Isa kang ganap na hustler.
Dami nagsabi, ginagaya ko doon si YB Towel.
Ayan.
Hindi ko naman ginagamit. Bakit towel ba binibenta ko? Ito yan, oh. Basta G, benta lang. Eh, mukhang ano ka naman, oh, G ka naman, oh. Pero ice candy binibenta natin, ayan, oh. Ayan, oh, tagal ko na nagbebenta ng ice candy since 2024 pa, so wala akong ginagaya. Kaya, ano yan, documentary lang yan.
Ano ba yan? Pang-vlog-vlog mo yan? Ah, documentary.
Papanood ko kasi ito sa ano eh, Pepito Manaloto.
Sa, yun, para makuha ka, no?
So parang, oh, yeah. Yan, salamat sa inyo mga agent.
Safe yan.
Ay, ano mo yun, hassle ka nga eh. 125, nandito pa rin tayo sa... Ano ba lugar to? ASAT pa rin ba to o NCST? ASAT. ASAT. Hindi tayo sa maraming motor, oh. Kung pwede lang kuhanin yung mga motor, no? Ngayon talaga kuhanin ko yung Hayabusa, oh. Kaso walang Hayabusa dito. Hindi na lang itong ice candy natin. Te, kaway naman kayo, te. Makapanood tayo sa ano, KMJS, te, oh. Ayaw nyo kumaway, te. Kunti na lang yan, oh. Tapos balak pa natin magbenta mamaya sa KLD, which is ito. Shout out sa mga KLD dyan, mga Regal. Bigyan mo to. Yeah. Thank you very much sa inyo. Salamat sa mga bumili para sa araw na to. Mamaya ulit. Binaril, no? 0.5. 0.5. Yeah. 1, 2, 3. Ito ba ya? Ayan, bagong ano namin, oh. Agents 4A. Teka lang, parang may naka-video. Naka-video ya. Sorry ya, naka-video. Parang kami. Parang kaya. Oh yeah, 1. Teka, parang video to. Video nga ya, video. 1:38. Bilisan na tayo dito sa ano, ASAT. Doon naman tayo sa KLD. Yun lang. Alright. Pew, pew, pow. Time check, 1:51. Andito tayo sa music lunch. Kukuhanin sana natin yung kapo. Kaso, hindi yung kapo yung ano eh. Iba yung nakalagay dun. Ano siya, makintab siya, tas bakal, tas may... Basta, parang ano, kahoy, ganun. Yun, magbebenta tayo mamaya sa KLD naman. Let's go! <laughs> Yung forma dito, kaso wala na akong sticker eh, oh. Ang daming sticker eh. Sticker na may unting salamin. <laughs> Let's go! Ayan oh, KLD oh. Ito nga pala yung bagong sign natin oh. Alam niyo bakit ganyan? Hindi siya ganito ah. Hindi siya ganyan. Ganito siya. Alam niyo kung ano to? A. A for agents. Let's go, agents! Woo! Woo! Nakakapagod. Time check, 2:06. Andito tayo ngayon sa Paborol. Basta Area E. Sa dulo ng Area E. Tapos sa inyong ano, daanan, no. Ayoko na pala magbenta sa KLD. Ayoko ma-short yung oras dahil may practice pa ako mamaya. Mag-practice kami ng mga kabanda ko para sa gaganapin sa fiesta ng Barangay Fatima doon sa June 12. Tutugtog kami ng mga kabanda ko. Manood kayo sa mga agents dan. June 12 ba, tandaan nyo, birthday rin ni Cap yun. So, pinag-isa na nila yung event. So, advance happy birthday, Cap. Kapitan Jamil. Ngayon, pauwi na tayo. Magpapahinga and Magpapahinga and pag-aaral ng gitara para candy. Ayun yung mga natira oh. Pero yung isa naubos natin. Sapat na para makatabi ng pera. Pambili ng bigas, pagkain sa pamilya. And para sa mga hindi nakakilala, it's me, Agent number 1, the one and only JAZNEL, Crush your crazy ideas. Let's go, agents! Matapos rin yung paghihirap ko at magbubunga rin to balang araw. Ay! Whoop, whoop! Ito nga pala yung bagong sign natin, no? Alam niyo bakit ganyan? Hindi siya ganito, ha? Hindi siya ganyan. Ganito siya. Alam niyo kung ano to? A. A for agents. Let's go, agents! Whoop! Naiwan yung helmet natin, gago nahulog. Saan na yun? Saan banda ako tumigil? Yan, may nahulog yan, oh. <laughs> Yeah, bago siya kumuha yo. Ice candy, yo. Saktong-sakto ya, 10 piso lang ya. Pero sa inyo, libre ko na lang ito ya. Sige, kuha na kayo, bigyan sa airmat nyo na eh. Yeah. Kaso, piliin nyo lang yung matigas. Nahulog yung helmet natin. Nagmamadali kasi ako ya eh. Ay, ano yan ah? Leche plan niya. Yeah, salamat ya. Yun, mga salab. Mawala naman tayo ng helmet. Kala ko mawala naman ako ng helmet eh. Nanakawan na nga tayo sa Salitran. Tapos ngayon, mawala na naman. Ang bigyan. And salamat nga pala sa mga bumili kanina sa ISAT. Saka sa mga taga-NCST. Shoutout sa inyo lahat. Woohoo! Bad trip. Tapos na sana yung video kanina eh. Kaso nahulog yung helmet ko. Ngayon, uwi na na. Time check, 3:07. Nagbago isip ko, hindi na pala ako magpa-practice at mag-aaral ng gitara. Magbebenta muna ako sa ice candy ng sa ano, KLD. Tapos may electric pa dito. Sakit. Mem, kuha ka na lang dito, mem. Kasi lagi mo naman akong binibigyan ng ano eh, ng buko eh. Kuha lang isa, mem. Kaso isa lang mabibigyan lang sa'yo. Kailangan ko ng ano eh. Sige, check lang niya. Baka dyan ako swerte yun eh, sa pagkuha mo eh. Mem, salamat mem, hanggang susunod. Ito, dito, ayan, buko yan. Dito yan nakalocate sa Emmanuel Uno, sarap lang. Tara, let's go, Eja, samahan niyo ako para sa araw na to. Dito tayo sa KLD. Whoop!
Picture. Picture lang pala eh. Picturean ko. Hindi. Ano to?
Alright, okay na yan. Woohoo! Time check, 3:12. Sayang, bawal pa rin magbenta ng ice candy dito. Tapos may traffic enforcer, kaya mag-helmet na tayo dito. Baka mahuli tayo ng Pilipinas. Daanan nga natin si Chip. Kamustahin natin si Chip. Hindi na ako makapagbenta dito. Gawa ng, alam mo na, baka mapagalitan tayo. Bago, ay, ito si Kuyang Gwardiya. Si ano, yung mga nauna dun. Tapos magbebenta tayo sa KLD nga pala. Kaso di na ako nakapag-video kanina eh.
Nagbago na isip ko. Chip, kamusta na kayo, Chip? Magbebenta ako ngayon sa KLD. Ayan, oh, baka pwede sila mabenta, no? Shoutout sa mga taga, ano dyan. Basta, kilala nyo kung sino kayo. Payagan mo na kasi ako, Kiko, magbenta ng ice candy dito para masaya na yung buhay ko. Kailangan ko rin ng kumita kahit ganun lang, oh, kahit konti lang, oh. Papasalamat ako sa'yo. Tapos pag pinayagan mo ako magbenta ng ice candy dito, mag-ano ako, magpatawag dun, magko-costume ako ng pusa. Kaya let's go! Chip, ako nga, Chip. Mag-ano lang, pa-picture lang ako.
Picture. Picture lang pala eh. Picturean ko. Hindi. Ano to?
Alright, okay na yan. Payagan mo na kasi ako, Kiko, magbenta ng ice candy dito para masaya na yung buhay ko. Kailangan ko rin ng kumita kahit ganun lang, oh, kahit konti lang, oh. Papasalamat ako sa'yo. Tapos pag pinayagan mo ako magbenta ng ice candy dito, mag-ano ako, magpatawag dun, magko-costume ako ng pusa. Kaya let's go! Chip, ako nga, Chip. Mag-ano lang, pa-picture lang ako.
Picture. Picture lang pala eh. Picturean ko. Hindi. Ano to?
Alright, okay na yan. Bok! Ang daming mga tao dito! <laughs> Pa, pwede ako magbenta ng ice candy dito. Papark lang. Putang ng forma ng kotse na to. Fuck that shit, motherfuckers. Oh. So, maghanap na tayo ng mapaparkingan. Ang daming mga tao dito, guys. Talagang piyesta. Happy piyesta sa inyo. Oh, iwan ko muna kayo. Di muna ako makapag-video. So, ulit, ang daming bumili dito sa lugar na to. Kuya, ano ba to, ya? Anong, hindi, I mean, anong ganap? Anong ganap? You know, daming bumili dito. Nakahalagang 120. Let's go, agents! Salamat sa iya. Kaway na mo, iya. Ayan, ayan, oh. Tangina, nagkakagulo na dito sa ano, arena. Ice candy po. Yeah, pabidyo nga ako, ya. Pabidyo. Pahawak ako. Saglit lang. Naka-play na yan. Yeah. <laughs> Oh, yeah. Kilala ko na. <laughs> Kaya, tangina, nagkakagulo na dito sa ano, arena. Ice candy po. Ice candy. Bago siya po, bumili ng ice candy. 10 piso lang po. Ice candy po. Wala po. Wala. Tumal. Yeah, pabidyo nga ako, ya. Pabidyo. Pahawak ako. Saglit lang. Naka-play na yan.
Yeah. Wala, kilala ko na. <laughs> Kaya mga trip niya, ice candy na to. Ano, kilala ko. Ano ba, eh, boy, Bible, eh, ano ba ba, Bible Joy?
Ayan! Wait lang, buhatin mo to. Hawakan mo to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, naka-video pala tayo, naka-video. Nakakangalay itong araw na to. Ito sila, oh. Yeah, pwede may Rico Soya. Pahawak lang ako, ya. Kahit saglit lang yan. Pahawak lang po. Magbebenta lang po ice candy. Wala pa ako niya. Yo, what's up? It's me, agent number 1, the one and only JSNL. Time check, 3:44 ngayon. Nakakangalay itong araw na to. Ito sila, oh. Yeah, pwede may Rico Soya. Pahawak lang ako, ya. Kahit saglit lang yan. Pahawak lang po. Magbebenta lang po ice candy. Wala pa ako niya. Yo, what's up? It's me, agent number 1, the one and only JSNL. Time check, 3:44 ngayon. Nandito tayo sa KLD. Kagaling lang natin doon sa ISAT and CST, sa dyan sa arena. Pumaldo tayo doon. Talaga nga, dalawa na dinala natin, tapos nakaubos tayo ng kalate. Halos nakaisang buo na tayo, tapos bumalik si Kuya. Talagang mabisa ngayon, nandito na naman si Kuya bumibili ng lumpia.
Bisa ba, bisa?
Okay naman kayo. Ano yan? Yeah, live yan. Hindi po, nag-live po yan sa ano, sa Channel 5. Bago siya. Okay naman po kayo. Medyo tatry natin kung makakabenta tayo ng ice candy dito. Let's go! Yo, what's up sa inyo? Hello po sa inyo mga ate and ma'am. Si Amerin ata ito eh. Kilala ko to eh. Classmate ko to ng ano eh, kinder eh. Bago siyo po bumili ng ice candy, sa halaga 10 piso lang. Meron po akong flavor dito na chocolate cheeses, melon, strawberry, and lastly ang ating melon ulit. Tapos leche flan. Baka gusto yung bumili te. Special to te, pag natikman niyo to para kayo sa babansa. Talagang mabisa to, talaga tirada. Lalaki na lalapit sa inyo pag natikman niyo to te. Te, kayo te. Te, saktong-sakto yung presyo te, ang ganda oh. Kaya salamat sa pag-video ha. Bago siyang bumili, araw-araw sipag lang no. Araw-araw sipag lang. Narinig ko si Kuya kanina eh. Andito. Present, present tayo. Yo, ito natin yung pinaka-special clip natin sa buong buhay natin. Ayun, andito tayo ngayon sa KLD, tapos sa arena, tapos andito sila ate. Tapos may nakita akong special na Pokemon dito, talagang hindi talaga na mahala. Yo, ito natin yung pinaka-special clip natin sa buong buhay natin. Ayun, andito tayo ngayon sa KLD, tapos sa arena, tapos andito sila ate. Tapos may nakita akong special na Pokemon dito, talagang hindi talaga na natin maiwasan. Yo, ang ina si Mark Lopez, ina, sa baba ng grandstand. <laughs> Woo! Ang daming tao ngayon. Tingnan natin kung makakabenta tayo ng ice candy. Pwede may request ako sa'yo? Samahan mo ako magbenta ng ice candy, gusto mo? Yun. Hawakan mo yung ice candy natin, ha. Dalawa yan. Dalawa yan, dalawa yan. Ah, bibigyan kita ng pabuya pagtapos. Sige, hawakan mo. Dalawa, ganun, oh, ganun, oh. Magkano yan, dali. Yun. Hindi, sama, sunod ka lang sa akin. Tapos magbebenta kami ng ice candy. Di mo kaya? Di mo kaya? O, samahan mo ko, tara, benta tayo. Wala akong tape. Hindi, ganun lang. Kasi magbebenta ako ice candy.
Yung snowman, te!
Te, feel this moment.
Yan. Excuse me to, pwede pa-video po ako, te?
Ha?
Kahit saglit lang po, pa-video lang po.
Ano po?
Papa-video po. Okay na po siya, naka-play na po. Salamat po sa inyo. Hello po sa inyo mga ate, magandang araw sa inyo. Ako po ay hulog ng isang bathala and narito po ako sa Kelly para magpahayag ng mga salita sa inyo. Magandang araw ulit. Ako po si Justin Kell, JSANEL, number one agent, the only one. Paulit-ulit ng mga sinasabi ko. Baka gusto niyo pong bumili ng ice cream.
Ako nga pala si Mark Lopez nga pala, idol na lahat, ano, sikat sa Facebook.
Excuse me to, pwede pa-video po ako, te?
Ha?
Kahit saglit lang po, pa-video lang po.
Ano po?
Papa-video po. Okay na po siya, naka-play na po. Salamat po sa inyo. Hello po sa inyo mga ate, magandang araw sa inyo. Ako po ay hulog ng isang bathala and narito po ako sa Kelly para magpahayag ng mga salita sa inyo. Magandang araw ulit. Ako po si Justin Kell, JSANEL, number one agent, the only one. Paulit-ulit ng mga sinasabi ko. Baka gusto niyo pong bumili ng ice cream.
Ako nga pala si Mark Lopez nga pala, idol na lahat, ano, sikat sa Facebook.
Sikat sa Facebook. Anyway, baka gusto niyo po bumili ng ice candy sa halagang 10.
Kaya ano, nagpakilala na ako sa inyo.
Wait lang ako muna, wait lang ha. Wait lang, pirma tayo. Gusto niyo po bumili ng ice candy sa halagang 10 piso lang. Meron po akong mga flavor dito na chocolate cheeses, strawberry, melon, and leche flan. Pag natikman niyo ito, parang ano sa bansa ate. Especially dito, talagang lalaki na lalaki sa inyo pagkatikman dito, te.
Sure, sure.
Bago siyo pong bumili, ate, salamat sa pag-awak na. Talagang nangangalin na kasi yung left hand ko eh. Bago siyo bumili, te, ha. Shout out kila ate. Picture tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Video, video to, video. Teka, naka-video ata, naka-video nga. Sorry ah.
Ten ulit.
1, 2, 3. Parang naka-video to. Naka-video nga. Dito ko po ipupo. Time check, 4:15. Dito pa rin tayo. Sa KLD ko nakaharang tayo sa ano. Eh. Kayo na yung magre-report. King, kayo na yung magre-report, King. Nandito pala si Aya. Ya, kamusta ka na, Ya? Let's go! King, kamusta ka na, King? Ba may ano ka dyan, ha, King, ha? Push, push. 4:30. Time check, 4:15. Dito pa rin tayo. Sa KLD ko nakaharang tayo sa ano, entrance. Chip, picture tayo, Chip. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. Dito pa rin tayo. Woo! O, I, A, A. O, I, A, A. Tapos malapit na rin maubos tong candy natin. Tapos rekta, uwi na tayo agad.
4:31. Ngayon may magre-report to. Galingan nyo, classmates. Yo, what's up? 5:30. Nandito ngayon tayo sa room natin. Nagpalaro yung mga klase ko. Quiz. Tapos yung panalo ice candy. Eh, no? Hal kita. Tol, doon ka daw sa harap, tol. 1, 2, 3. Ay, video ata ito. Video nga. Video nga, pre. Ayun, oh, number 3 pa lang, oh. Pero yung sagot ni Ben. <laughs> 15 na. Pre, nagtataka ako, pre, ba't ang bilis na sagot na ito nila? Number 3 pa lang. Pero andyan si sir, oh. Sa kausapin ko si sir, sabihin ko mag-ikot siya.
Nagagalit yung ano mo, Ben.
1, 2, 3. Ay, video ata ito. Video nga. Video nga, pre. Yo, time check. 6:19. Ngayon, pauwi na tayo sa ating tahanan para magpahinga at mamaya magpo-post na naman tayo ng video. Salamat nga pala sa mga bumili ng ice candy ko para sa araw na to. ISAT, NCST, at kung saan pa mang lugar. At ang pinakalas natin sa KLD. Shoutout sa mga taga KLD dyan. Mga Regals. Para sa mga hindi nakakilala, it's me, Agent number 1, the one and only JAZNEL, Crush Your Crazy Ideas. Let's go, agents! Salamat sa inyo. At suportahan nyo sana ako sa mga nilalabas kong video dahil kayo ang gasolina ko. Let's go! Woo! Tang ina, ang malas naman. Nahulog pa yung sombrero natin dito. Sayang naman yun. Dito lang yung nahulog, oh. Ayan, sa lugar na to, pa Jollibee. Basag ang puta, nahulog pa, wala na. Swerte na makakuha nun. Sino nakakuha nun? Sa'yo na lang yan. Gaganda na pa naman ang mga pin ko dyan. Wala na, sa mabuting kamay na yun. What? Time check, 6:48. Nandito ngayon tayo sa Kadiwa. Ayun o, hypermarket oh. Basag. Nahulog yung ano natin. Yung sombrero, sayang. Dami pa naman pino ng gaganda. Bad trip naman oh. Kulay itim yun, kulay itim. Tapos may mga nakasabit na pin. Gaganda pa naman nilagay ko dun. Yung PSG ko na yun, wala na.
Ah, ninakawan na ng dalawang cup. Nahulugan pa ng isang ano, sombrero. Awit ya. Awit yan, agent. Kanina nanginginig na ako sa gutom eh. Pero kanina kumain na tayo ng ano ba tawag dun? Ang kwek-kwek. Wala na, sarado na yung ukay. Eh, hindi, bukas pa. Kaso 20 na lang. Ah, papagalitan tayo, bawal mag-video dito eh. Hindi na natin video. At dito ko na rin tatapusin ang video. Ay, video pala to, video pala to, video pala to, video, video.